Ika-isandaan at apatnapu't tatlong kabanata. Dinggin mo ang dalangin ko, O Panginoon. Pakinggan mo ang aking mga pamanhik. Sa iyong pagtatapat ay sagutin mo ako, at sa iyong katuwiran. At huwag kang masok sa kahatulan na kasama ng iyong lingkod, sapagkat sa iyong paningin ay walang taong may buhay na aariing ganap. Sapagkat pinag-usig ng kaaway ang kaluluwa ko, kanyang sinaktan ang aking buhay ng lugmok sa lupa. Kanyang pinatahan ako sa mga madilim na dako, gaya ng mga namatay ng malaon. Kaya't ang aking diwa ay nanglulupaypay sa loob ko. Ang puso ko sa loob ko ay bagbag. Aking naaalaala ang mga araw ng una, aking ginugunita ang lahat mong mga gawa, aking binubulay ang gawa ng iyong mga kamay. Iginawad ko ang aking mga kamay sa iyo, ang aking kaluluwa ay nananabik sa iyo na parang uhaw na lupain. Sela. Magmadali kang sagutin mo ako, O Panginoon. Ang diwa ko'y nanglulupaypay. Huwag mong ikubli ang iyong mukha sa akin. Baka ako'y maging gaya nila na nagsibaba sa hukay. Iparinig mo sa akin ang iyong kagandahang loob sa kinaumagahan, sapagkat sa iyo ako tumitiwala. Ipabatid mo sa akin ang daan na aking dapat lakaran, sapagkat itinaas ko ang aking kaluluwa sa iyo. Iligtas mo ako, O Panginoon, sa aking mga kaaway. Tumatakas ako sa iyo upang ikubli mo ako. Turuan mo akong gumawa ng iyong kalooban, sapagkat ikaw ay aking Diyos. Ang iyong espiritu ay mabuti. Patnubayan mo ako sa lupain ng katuwiran. Buhayin mo ako, O Panginoon, dahil sa iyong pangalan. Sa iyong katwiran ay ilabas mo ang aking kaluluwa sa kabagabagan. At sa iyong kagandahang loob ay ihiwalay mo ang aking mga kaaway, at lipulin mo ang lahat na nagsisidalamhati sa aking kaluluwa, sapagkat ako'y iyong lingkod.